Yan, what's up mga kauragon? At uh, for today's video ay gagawa tayo ng uh, traditional ginataang bilo-bilo. So yung mga gagamitin natin ay meron tayong uh, saging, yan, uh, saging na saba. At siyempre, ito yung uh, rice flour at ito yung ginagawa natin bilo-bilo. So, at meron tayo ditong uh, gabi. Yan, gabi. Gabi, as in gabi, hindi siya madilim. Yung and then, meron tayong kamote. Ayan, kamote. At siyempre, meron tayong yan, langka. Ito yung nagpapasarap diyan, tsaka pampabango, langka. Hmm. At siyempre, di mawala ang nyog. Yan. Ito yung uh, pipigain natin mamaya para ito yung nagpapasarap dyan, yung gata. Yan. Siyempre, di mawawala ang asukal. Yan, yung asukal na pula. Yan, para matamis. Kasing tamis ng aking pagmamahal. Yun. Okay, so umpisa na natin at balatan natin tong mga gagamitin natin. Okay, let's go. Pero pwede nyo naman gamitan ng yung pangbalat talaga. Pero kung wala, pwede na rin yung kutsilyo. Ah, guys, uh, tapos na natin balatan yung kamote at saka yung gabi. Yun, uh, hihimay naman natin ngayon yung langka. So, tatanggalin natin yung mga uh, buto para siyempre matigas yan eh. Pag uh, di yan, uh, kailangan huwag na natin ihalo itong mga buto. Yan guys, tapos ko nang himayin yung langka. Itong langka guys, hindi lang sa bilo-bilo. Uh, pwede nyo rin itong gamitin sa turon. Yan, kapag nagprito kayo ng turon, pwede nyo siyang ilagay para mabango. At saka, siyempre, masarap. Yan, no? Okay. Yan guys, ito na yung uh, rice flour. Ito yung uh, kung ano, tawagin ay malagkit powder. Yan, ito na yung gagawin nating bilo-bilo. Yan, bibilogin lang natin. Yan, bibilogin natin. Ganyan. Yan.
Tapos yan siya. Yan. Yan, ganyan siya. Ayan. May malaki, may maliit. Ay. Yan na guys. Yan, ganyan pagbilog. Yan. Yan. At mamaya lulutuin na natin siya. Ayan guys, ayan na yung gata natin, no? Pakukuluin lang natin yan. Tapos, yan, ilalagay na natin yung mga uh, ingredient natin. Yan. Yan, malapit na siyang kumulo. Yan nga guys, oh. Kumukulo na siya. Uh, halo-haloin lang natin. Yan. Hanggang sa maluto siya. At yan, uh, sa, ilalagay na rin natin yung saging. Yan. Yan. Kanina nailagay ko na yung mga kamote at saka yung gabi. Hindi ko lang nakunan ng video. Tsaka yung asukal. Yan. At isunod natin yung yan, langka. Yan. Ilagay na natin yung langka. Yan. Ayan. Yun guys, uh, ito na yung ating uh, finished product. Ayan, oh. Napakasarap ang ating uh, ginataang bilo-bilo. So kulay pula lang siya guys kasi di ko na siya ginamitan ng food coloring.
Ito yung mga ah, kalimitan na niluluto ngayon ah, kapag ka mahal na araw. Yan, kasi bawal daw yung ah, karne. Yan. Ito na lang mga hinahanda nila, yung ah, ginatang bilo-bilo. Yan, so, yun, napakasarap. So, tikman natin guys. Mmm. Sarap. Okay guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye-bye.